Isang magandang umaga pong muli sa ating lahat, mga ginigiliw kong mga taga-subaybay. Sa umagang ito ay kumusta pong muli tayo? Tayo po ay sana ay nasa mabuting kalagayan, mabuting sitwasyon ng ating buhay. Ganun po. Ating pong pinapasalamatan ng Panginoon sa umagang ito sa kumusta po tayo mga aking mga taga-subaybay, aking mga uh, followers, aking mga friends at non-friends, sa ating mga viewers. Sana po ay i-like nyo po and comment and share nyo po itong aking video sa umaga ito. At bago po tayo mag-aral ng salita ng Panginoon, tayo po ay manalangin. O dakila, mahabagin Diyos sa tanay sa malangit. Salamat sa umaga ito na inyong kaming ginising mula sa pagkatulog. Patuloy kang pinapapurihan at sinasamba sa iyong dakilang pangalan, Ama. Narito ang inyong abang lingkod, patuloy na lumalapit sa inyo. Humingi po ng kapatawaran sa lahat ng mga pagkukulang pagkasala. Hinihiling po namin ang iyong basbas, ang iyong banal na Espiritu ang siyang manguna at magsalita sa aking mga bibig. Ganun din sa aking mga manonood, sa aking mga followers. Tulungan po sila. Ganun din sa mga makapatiran na mga kapanood ng Panginoon. Narito po kami sa morning devotion, devotional na aming pag-aaralan sa mga oras na ito. Sa inyo, tinatagubili ng at pakisamahan kami ng Banal Espiritu na siya magmasala-salita at mag-aaral kami ng mga salita. Salamat sa inyong pagbutihan at sa inyong pag-ibig na inyong pinadarama sa amin sa pangalan tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay. Isang magandang umaga pong muli. Tayo po ay narito muling-muli sa ating morning devotion, devotional sa ating morning edition. Tayo po ay nasa ika-anim na araw ng August, August six. Ang title po ng ating morning devotional ngayon ay Ang Landas ng Sakripisyo. Hmm. Ang ating memory text o key text na makikita po sa sa Lucas chapter nine verse twenty-three. Ang sabi rin po rito sa Lucas chapter twenty-three at chapter nine verse twenty-three, at sinabi niya sa kanila sa at sinabi niya sa lahat, kung sino man ay nagnanais sumunod sa akin, tanggihan ninyo ang kanyang sarili at magpasan ng kanyang krus araw-araw at sumunod sa akin. Yun po ang nais ng Panginoon, na kung nais po natin lahat na tayo ay sumunod sa Diyos, pasanin po natin, tanggihan po natin ang ating sarili at magpasan ng kanyang krus araw-araw at sumunod sa ating Diyos. Kaya sa umagang ito ay atin pong ipagpapatuloy ang ating pag-aaral ng salita ng Panginoon. Sabi po, pina, ipinapahayag ni Kristo na kung paano siya nabubuhay ay gayon din tayo dapat mabuhay. Nangunguna ang kanyang mga yapak sa landas ng sakripisyo. Sa ating pagtahak sa krus ay dumarating sa atin ang maraming pagkakataon. Sa paglilingkod, sa palibot natin ay maraming mga bukas na pinto para sa ministeryo. Sa tamang paggamit ng talento ng pagsasalita, maaari tayong makagawa ng malaki para sa Panginoon. Ang mga salita ay isang kapangyarihan para sa kabutihan kung ito ay binibigyang timbang ng kabutihan at pakikiramay ni Kristo. Ang salapi, impluwensya, pagiging maingat, panahon at lakas, ang lahat ng ito ay may kaloob na ipinagkatiwala sa atin upang gawin tayong mas matulungin sa mga nasa palibot natin at higit na maparangalan ng ating lumikha. Marami ang nakakadarama ng isang pribilehiyo na dalawin ang mga lugar ng buhay ni Kristo sa lupa, na lumakad kung saan siya tumahak, na tingnan ang lawa kung saan ibig niya magturo, at ang mga lambak at mga burol kung saan ang mga mati, mata niya ay madalas mamalaging nakamasid. Ngunit hindi dapat na tayo ay nagpunta sa Palestina upang maka, maka, makalakad sa mga yapak ni Jesus. Masusumpungan natin ang kanyang mga bakas sa tabi ng higaan ng may sakit, sa mga dampa ng kahirapan, sa masisikip na iskinita ng, malal, mala, ng malaking lungsod, at sa bawat lugar na may mga puso ng tao na nangangailangan ng kaaliwan. Kung paanong mababakas natin ang landas ng agos ng tubig sa linya ng buhay ng berdeng nilik, nali, nalilikha nito. Gayon din ay makikita si Kristo sa mga gawa ng kaawaan na nagmarka sa kanyang landas at sa ba- bawat hakbang saan man siya nagpunta.
Umusbong ang kalusugan at sumunod ang kaligayahan. Saan man siya dumaan, nagalak ang bulag at bingi sa kanyang presensya. Ang mukha ni Kristo ang unang nakita ng mga mara, ng maraming mata. Ang kanyang mga salita ang unang napakinggan ng kanilang mga tainga. Ang kanyang mga salita sa mga walang malay ay nagbukas sa kanila ng bukal ng buhay. Kanyang ipinamalagi, ah, pinamahagi ng sagana at patuloy ang kanyang mga pagpapala. Ang mga ito ay ang tinipong kayamanan sa walang hanggan, ang mayamang kaloob ng Panginoon sa tao. Milyon-milyong mga kaluluwa ang handang mapahamak na nakatali sa tanikala ng kawalang alam at kasalanan, na hindi kailanman narinig ang pag-ibig ni Kristo para sa kanila. Kung mabalik, mababaliktad ang atin, ang kanya, ang kanilang katayuan, ano ang nanaisin nating gawin nila sa atin? Ang lahat ng ito sa abot ng masa, nasasaklaw ng ating kapangyarihan. Tayo ay nasa ilalim ng pinakasolemning obligasyon na dapat gampanan para sa kanila. Kaya sa umagang ito, ang buhay ng ating Panginoon sa landas ng sakripisyo na kanyang ginawa, uh, ang pakikiramay ng Diyos sa ating kahirapan, sa ating kasalanan. Makita po natin ang <coughs> ang sakripisyo ng ating Panginoon na kanyang ginawa. Siya po ay matulungin, no? Siya po ay nasa pagtuturo. Kaya ito po yung ating pribilehiyo na dalawin din po natin ang may mga sakit, ang may mga nauulila, ang mga balo. No? Ganun din po sa nangangailangan sa espiritual na kalaga, kas, kalagayan, sa mga pusong bagbag at sa mga pusong nahihirapan, na alam po natin na kung saan man po tayo pumunta ay alam natin ang kalagayan ng tao. Kaya ang Diyos po ay ang, ang Panginoon Na kailangan po natin gawin ang misyon ng ating Panginoon sapagkat ito'y sa Kanya. No? Hindi po natin kayang tapusin ang misyon ng Panginoon kung tayo ay hindi makikihalubilo o makiki-involve sa gawain ng Panginoon. Kaya mga kapatid, mga kaibigan, sa lahat po ng dako ng mundong, ng mundong ito, tayo po ay mag-involve sa gawain. Nasabi po ng ating Key Text, makikita po sa Lucas nine twenty-three, at sinabi niya sa, sa lahat, kung sino man ay nagnanais sumunod sa akin, tanggihan ninyo, tanggihan niya ang kanyang sarili at magpasan ng kanyang krus araw-araw at sumunod sa akin. Ibig sabihin, mga kapatid, ating pong ibigay ang ating sarili sa Panginoon. Sumunod tayo sa Kanya. I-deny po natin ang ating sarili. Magpasan ng kanyang krus araw-araw at sumunod tayo sa ating Panginoon. Tayo po ay manalangin. O dakila, mahabagin Diyos ang tanay sa malangit. Narito ang inyong abang lingkod. Patuloy nagpapasalamat sa inyong sakripisyo, Panginoon, doon sa Kalbaryo sa krus. Ang unang panahon na inyong ginawa ang pagpapagaling sa may mga sakit. Galing niyo ang mga inalihan ng mga demonyo. Kaya rin po ay naging halimbawa na mahinhi, mahinhin sa pagsasalita, malumanay sa pagsasalita at mahabagin kayo, Ama. Salamat sa inyong pag-ibig na patuloy niyong inagawad. Pagpalain po ang lahat ng may mga sakit, physical at sa mental at may sakit sa espiritual. Ano niyo po, inadalangin ko ang lahat ng may mga karamdaman. Sana po dalawin sila ng inyong banal na kamay. Na mahipo sila, Panginoon. Ako rin po, Panginoon, ay may karamdaman sa aking sinus. Sana, Panginoon, tulungan mo po ako. Pagalingin mo po ako. Ganun din po dalawin ang aking kalakaw na sa Alicia Phil sa pamagitan ng inyong Banal Espiritu na palakin po siya. Bigyan po siya ng mga katalinuhan at ganoon din po sa aking mga manonood, Panginoon. At ay puin din sila. At sila po, Panginoon, ay maging kakayaya sa inyong banal. Salamat sa inyo, Panginoon, sa inyong sakripisyo. Salamat sa inyong pagliligtas. At ay kinapasalamatan at pinabalik ang papuri sa inyo, Ama, sa pangalan tagapagligtas na sa Jesus. Amen. Okay, isang magandang pangumagang muli sa ating lahat. At tayo po ay pagpalain. Bye-bye. Thank you for watching and God bless po sa ating lahat. Mabuhay po tayo. I-share po natin ito at i-comment and like ang ating ating videos. Amen.